Ay mga kabakyard, habang nag-aantay kami ng paglaki ng tubig, iniwan ko sa Boss Jing doon sa baba. Ay, masyado nang malayo mga kabakyard. Tignan niya natin kung kaya abutin. Hindi na. Wala, hindi na kaya abutin mga kabakyard. Ayun sila, malayo. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Bali, na-intriga kasi ako sa kinukuha ni ate. Ayun o. Ayan. Gagayahin natin mga kabakyard kung ano yung kinukuha niya. Subukan natin din maghanap. Ayan. Takot. Kumukuha siya mga kabakyard ng ano. Sila, ayan o. Kumukuha sila ng halaan. Kaya susubukan din natin kumuha. Baka sakali. Ayan. Set up natin itong stand ng ating camera. Mga kabakyard, subukan natin kung makakuha tayo. Parang hindi ako marunong kabakyard. Sila kasi tinitingnan nila ano lang, meron silang mata na tinitingnan. Tigas. Sobrang tigas mga kabakyard. Hanap tayo ng medyo malambot. Mga kabakyard, nakakuha ko ng bao. Bale ito ang gagamitin natin pangkalkal. Masyadong matigas ang buhangin. Tingin tayo kung makakakuha tayo.
Ala, lugi tayo dito mga kabakyard. Hindi tayo marunong tumingin ng mata. Kaya mag aala tsamba lang tayo. Aasa lang tayo sa tsamba. Walang laman. Na. Di pa tayo. Ito pala mga kabakyard. <laughs> Yung kinukuha nila. Ang dami na oh. Mga halaan. Ayan, ang dami oh. Ah. Halaan mga kabakyard. Masarap ito sa bawan. Lagyan ng kalamansi. Tapos dito kung tawagin sa amin, ayan oh. Barisara. So, dito tayo susubok. Aasa sa tsamba kasi hindi tayo marunong tumingin ng mata. Ah, makikihalo tayo dito mga kabakyard. Testing lang. Wala. Yun. Puta, naputol pa. Sayang mga kabakyard, naputol yung buntot. Yun. Tingnan natin sa kanya. Gagawin ko mga kabakyard, magbubutas na lang ako ng malalim, malaki. Hukay tayo rito mga tsamba. Yan.
Ayan mga kabakyard, nakadali nga oh. <laughs> Gagawa lang ako dito ng malaking hukay. Gamit yung bao. Gawa nung napakatigas ng buhangin. Mga kabakyard, nakakachamba. Mga kabakyard. Nakachamba tayo sa paggagawa lang ng hukay. Ayan. Ito muna yung gagawin natin mga kabakyard. Habang naghihintay ako kila Boss Jing. Ayan. Sila Boss Jing kasi nandun din sa baba. Ayan o. Ayan. Ito mga kabakyard. Naghahantay din sila sa paglaki ng tubig para makapasok kami. Kaya habang naghihintay sila ng paglaki ng tubig, dito ko rin sila aantayin. Kasi ito yung gagawin natin. Gagawa tayo ng hukay dito sa buhanginan para makakuha tayo ng mga shell. Ayan mga kabakyard. Ayan. Hukay lang tayo ng hukay. Mga kabakyard, labas pa yung dila. <laughs> Ipunin natin.
So ay mga kabakyard, palapit na ng palapit sila Boss Jing sa bukana ng ilog. So kailangan natin pumunta doon. Baka tayo ay maiwan. Papakita ko sa inyo mga kabakyard yung nakuha ko. Ayan. Ito mga kabakyard, oh.
Ihatag din sa kabit ko. Ano, nakataga pa.
Ah, nabutas, malaki.
Yan ang kikinigapsot mo.
Musot.
Yun, ha? Yan ang kikinigapsot mo. Nakataga pa.
Ah, mga kabakyard, oh.
Ah,
Oh. Habang nag-aantay ng paglaki ng tubig, nakakuha tayo ng isang uri ng shell. Kung tawagin dito sa amin mga kabakyard ay barisara. Actually halo ito eh. Mayroong halaan. Ano? Oh, so di ba? Naka dalawang video tayo ngayon. Kaya mga kabakyard sila Boss Jing, oh. Nagtutulak na lang bangka. Pasok na sila sa bukana ng ilog.
Ayan. Kailangan ni Kabakyard pumunta doon at baka tayo ay maiwan. <laughs> Kaya mga kabakyard, hanggang sa muli. Naisingit ko lang itong video ito, ano, gawa nga nung sayang ng oras. Habang naghahantay kami ng paglaki ng tubig, tatambay din lang naman doon. Igawa na lang tayo ng hiwalay na video para hindi sayang yung oras natin. Ayan o. Ibibigay ko mga kabakyard sa kapatid ko. Gawa ng mahilig siya rito. At ito ay bawal naman sa akin dahil mataas yung uric acid ko. Kaya ibibigay ko sa ating videographer, hindi lang kasama sa ngayon mga kabakyard. Ayan. Pasok na yung bangka sa ilog mga kabakyard. Kailangan na nating pumunta doon. Mga kabakyard, hanggang sa muli, maraming maraming salamat ulit sa inyong pag-antabay at patuloy na suporta sa aking munting channel. So sana sa mga susunod pang video ating gagawin ay samahan niyo pong muli si Kabakuran. So ito pong muli inyong Kabakuran mga kabakyard na si Sam H. Nagsasabi maraming maraming salamat sa inyong lahat at isang mapagpalang araw. Hanggang sa muli.